Walang hangin, talagang tubig. Oh. Ganito pa naman nangyari dyan sa... Tapos na. Ganito nangyari dyan sa Ondoy eh. Walang hangin eh. Ayan, laki na.
Hmm. Di, lumiit na nga.
Ha?
Pagdaan namin dito kanina, maliit na yan. Bumaba, ito tano. Ito na po, napadaan kami sa isang area. Oh.
Ah,
Grabe ang pagbaha. Area ng ilog dito sa may Rizal.
ano? May uka din doon, no?
Pwedeng abutin yung bahay na yan. No? Yung bahay na yan, pwedeng abutin niya, no?
Ha?
Pwedeng abutin yung bahay. O halos kalibil dito sa kabila.
Oh, parang one meter na lang yan eh, no?
Oo. Hindi, sobra naman. Mga one point five siguro ganun. Pero almost two meters pa yun hanggang sa kabila.
Pag dumating kasi ng mga one meter, parang kinakalikot ang talampakan mo dyan eh.
Oo. Wala, yun doon, naubos na, oh. Kinadkad na.
Doon, no? Pag ganun na siya, no?
Oo, ayan, oh.
Ito nang tutumba yung puno, oh.
Mamaya, wala na yung puno na yan.
Apaw na yan kanina dyan eh.
Oh, kanina, apaw na yan, eh.
Ayun, no? Tatadal wave, ba?
Ito kalala ang bagyong Carina.
Malalim na yan dyan, pare, ha?
Oo.
Kinain na yung ilalim niya dyan.
Yan, dito, kinadkad na, no? Huwag kayong apak dito, delikado na. Grabe. Ito, siguradong nasa gilid na to. Aabutin na to, no? Pag tuloy-tuloy hanggang gabi, wash out yung lupa na to.
Oo. Bagsak na yung malunggay dyan sa puno ng saging.
Oh.
Tatlo.
Anong oras nag-umpisa yung pagtaas ng tubig dito, pre?
Size. Ah, mga seven, seven thirty.
Umaga? Pati helmet, inagos na.
Yan po ang update ng Carina, Bagyong Carina. Grabe.
Bigla tayong lumaglag dito.
Ito, huwag na lalapit dito. Pwedeng gumuho to. Kadkad na yung ilalim eh. Grabe, no? Oo. Ano yan, wash out na yan.
Ah, hanggang dun lang kasi na rin eh.
Ah, yung kabila na yan, no? Ah, kasi may riprap na kahit papano, malaking tulong, no? Kasi, basta pag malala din yan, pre.
Oo.
Kahit anong riprap niyan, kayang ubusin yan. Pero okay din yung kanto na yun na riprap.
Ito, pag naka nalaglag natin itong palok na ito, wala na yan.
Ito. Oo nga, no? Pwede niyong ubusin yung pati bakod na yan, no?
Oo. Putol kasi nila ng tanim ko dito ng niyog eh.
Dito, boss. Ah.
Dito na lang ako.
Ah, ito may mga nyog to dati.
Anong niyog? Pinutol lang pala yung niyog yan.
Hindi talaga kahalaga yung puno, eh.
Sabi ko, malaking bagay din kasi yan.
Napakalaking bagay. Ilang nyog meron ka rito?
Ha?
Ilang nyog meron?
Pinutol ko naman dito.
Sayang. Dapat di nila pinuputol.
Ayan dyan. Naputol nandyan.
Dito meron din isa.
Tapos nung mamunga, hindi ba, hindi naman ako makakuha.
Hmm.
Wala, hindi ko dito.
Ano naman, humina to, no? Okay. Sana humina yung bagyo na to.
Labo, apat yan eh.
Ah?
Apat.
Apat?
Apat na bagyo.
Apat na bagyo?